Hello, I was being asked kung maglilipat ba ako ng province dito sa bansang Canada. Alam mo, mas gusto ko dito sa Alberta kasi isa lang yung tax and then yung cost of living sa lugar na ito, sa province na ito, hindi siya ganun kataas. At saka hindi siya masyadong ganun ka-crowded compared dun sa other na mga cities, provinces like Toronto or Vancouver. And then, mahal ang cost of living doon. And then, nabalitaan ko yung taxes nila doon medyo mataas. So, mas pipiliin ko pa na dito na lang muna ako sa Calgary. Actually, mas maganda, guys, yung mga small towns. Kasi very peaceful yung mga small towns and then hindi masyadong mataas yung cost ng housing doon compare dito sa Calgary. Sa Calgary is medyo mataas, pero part kasi ito ng Alberta, kaya nagustuhan ko dito. And then, nagplano din kasi ako na dati hindi ko naisip na mag-Canadian citizen, pero dumating sa punto na parang gusto ko na rin para hindi na ako magre-renew-renew ng permanent residency ko. Kasi every 5 years, magre-renew ako ng PR card ko. Unlike sa Canadian citizen ka na, wala nang renewal. And then alam nyo guys, maganda din kasi yung passport ng Canada kasi ano siya eh, walang problema unlike sa Philippine passport, di ba? So if you really wanted to travel anywhere, maganda gamitin yung Canadian citizen.